Ay, mga Lods, si Mau Mau umiyak kasi pinaiyak ko siya. Nilaglag niya yung baso. Ngayon, sinigawan ko siya. Mau Mau! Ngayon, mga Lodi. <laughs> Ngayon, mga Lodi, ano, para na ano si Mau Mau, mga Lodi, di umiyak siya, umiyak siya. Hindi niya ako kinakausap, no? Hindi niya ako kinakausap, mga Lodi. Ngayon, andun siya papunas-punas, mga Lods. Ayun siya, oh. Ayan siya, ayan, oh. Hi, Mau. Bati na tayo.
Bati talaga.
Oh, bati daw talaga. Ha? Mga Lodi, kayo mag-judge. Ano yung sabi niya? Bati talaga. Sabi niya, maganda, maano talaga yung galit niya sa akin. Oo, mamaya, pag natulog ako doon sa higaan ko, batuhin niya ako ng isang bote niya na basag bukol dito, bukol di rin ako niya.
Remembrance.
<laughs> Umitinan niyo, mga Lodi, remembrance daw. Oo, kasalanan ko ba? Binasag niya yung ano? Binasag niya yung baso? Oo.
Kasalanan naman yun ng baso. Kaya nadulas siya.
Kasalanan, no? <laughs> Tapos reklamo ng reklamo pa yung babae. Sabi niya ganyan, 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 ganyan. Ba't hindi niya dinala, no, mga Lodi? Ayun si Yaya, bumili na ng pagkain, nagutom na.
Alas 12, mag-alauna na. Ay, alauna na pala.
Alauna na, mag-sleeping beauty na ako. Oh. Oh, di ba? Oras ko na ng sleep beauty, mga Lodi. Iiwan ko na naman si Mau Mau kasi pinagalitan ko na siya, pinaiyak ko siya ng todo. Bako-bako siya, magsumuna naman siya sa asawa niya, bibi. Si ate, pinalo ako. Pinalo ng ano, walis ting-ting. <laughs> Oh, pati na tayo, Mau.
Bati na tayo.
Oh, pati na.
Mag-iisip muna.
Ang mga Lodi, mag-isip pa daw siya. Sige, matulog muna ako para paggising ko, bating-bati na kami. Tapos hindi ko siya bigyan ng merienda, no? Hindi ko siya bibigyan ng merienda. Bahala ka dyan magutom. <laughs> Mau! Bati na tayo. Hindi pa siya pumitingin, mga Lodi, oh. Bati na? Tinutumawa lang siya, mga Lodi. Binasag na nga yung baso ko. Baso ko, baso niya. Oh.
Kasalanan kasi yung baso. Ba't kasi
Mga Lodi, bye na, mga Lodi. Oh, ayan na, hindi pa siya nakamove on. Oh, hindi pa kami bati.